Yes, Lord, I believe. Purihin ka, O Diyos. Ang ngalan mo'y itataas. Pag-ibig mo'y di nagbabago. Mananatili hanggang wakas. Praise the Lord. Isang mapagpalang araw po. Uh, magandang umaga dyan po sa Pilipinas at magandang hapon naman po. Uh, gabi na po dito rin sa Canada, no? six oh one na ng gabi, no, dito po sa Canada at alas sais naman ng umaga dyan po sa Pilipinas. At uh, salamat sa Panginoon at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang ating pong pag-aaralan, ito po yung ating kukunin sa may Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata labing walo, talata labing lima hanggang uh, talata labing pito. So ito po yung ano lang, yung kalahati po ng Sunday Gospel, no, para sa darating po na linggo. Excuse me po. Sabi po dito, kung magkasala ang isang kapatid. Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian. Kapag nakinig siya sa iyo, naibalik mo na ang inyong pagsasamahan bilang magkapatid. Ngunit kung ayaw niya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung ayaw niya makinig sa kanila, sabihin mo sa iglesia ang nangyari, at kung ayaw pa rin niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang hintil o isang maniningil ng buwis. So ito po yung uh, gospel po para po sa darating na linggo. At isang mapagpalang gabi kay Sister Joy na talaga namang joy na joy. Dahil isa sa mga prayer request, no, yung kanya pong kapatid ay narito na po sa Canada. Talaga namang ang Diyos ay <clears throat> kumikilos, no, sa kanya-kanyang panahon, no, sa panahon na itinakda ng Diyos, siya po ay kikilos at kanya pong i-answered prayer ang bawat isa po sa atin. So ito pong ating pag-aaralan, ito po yung Sunday Gospel, no? Ito po ay tungkol sa pagkakasala ng isang kapatid. So sa darating po na linggo, ako po yung speaker sa uh, family appointment po natin sa may Saint Wilfred, no? Mag-start po yan ng uh, one thirty hanggang uh, uh, four thirty po ng hapon. So iba rin po yung approach ko, no, sa pag, uh, about dito po sa topic na ito. So maybe this uh, will be a first time, no, na maririnig ng mga prayer partner itong klase ng ano, yung pag-deliver, no, kasi um, Ibang approach yung gagawin ko po dito sa Sunday, no? Kaya abangan nyo po <laughs> mga kapatid, no? No, uh, abangan nyo po, no? Maybe sa iba, no, ito yung first time nila, no, na makakarinig ng ganun na uh, style ng preaching, mga kapatid, no? So dito medyo uh, light-light lang tayo mga kapatid, no, para may suspense. <laughs> Amen, no? So sa mga kapatid po natin, meron din po tayong uh, YouTube channel, no? Huwag po kayong mahiyang uh, <laughs> i-subscribe po, no, yung ating YouTube channel, yung Brother Ronald Solijon. So meron din po tayo sa YouTube. So medyo konti pa lang po yung ano natin, yung subscriber, kaya hindi pa po ako makapag-live, uh, no? Kaya kapag nagla-live lang ako sa Facebook lang, so ginagawa ko, uh, may other cellphone ako na nire-record para yung isinishare ko po sa Facebook, eh, i-upload ko na lang po sa YouTube, no? Pero mas madali sana kung uh, makadirect ka na maka-live din, no? Para at least uh, sabayan na, no? Hindi ko na kailangan mag-upload pa, no? Hindi na mauubos yung, yung aking data. <laughs> So, kasi kailangan kasi sa YouTube may one thousand subscriber ka, okay na, no? Pwede ka nang mag-live. Para the more na marami pa yung abutin ng salita ng Diyos. So, magandang uh, gabi rin po, Sister Rose Abdullah. Thank you for watching. So, ito po mga kapatid, ito pong uh, Matthew chapter eighteen, verse seventeen, uh, uh, verse fifteen to seventeen. Ito po yung tinatawag na church uh, discipline, no? Kung paano aayusin yung mga sigulot o yung uh, hindi pagkakaunawaan, no, ng mga magkakapatid sa Panginoon, no? Uh, kasi hindi naman talaga maganda na yung mga magkakapatid ay nag-aaway-away, no? Even though hindi rin natin talaga minsan uh, maiiwasan yan, no? Kahit nga sa mga biological na kapatid mo, talagang hindi mo may maiwasan, merong mga misunderstanding, no? Pero ang maganda kasi doon, dapat na pag-uusapan at kung ano man yung mga problema, yung dalawa, sa inyo na lang yon, no? Huwag nyo, uh, uh, as much as possible, dapat hindi na yan isinishare sa iba, no? Kung pwede lang na makapag- mag-ayos kayo, no? Sabi ko nga, uh, dati, no, kapag nag-aaway yung dalawang magkapatid, ang ginagawa niyan, pumapasok sila sa loob ng bahay para walang makarinig na kapitbahay, no? Kasi nakakahiya na yung away niyong magkapatid o away ng pamilya niyo maririnig ng inyong kapitbahay kasi nakakahiya yun eh, no? Dati ganun eh, no? Medyo may hiya pa yung tao dati, <laughs> di ba? Ayaw nating ano, uh, may masabi, no? Kaya ang gagawin na ng magkapatid o ng membro ng pamilya, papasok yan ng bahay, no? Tapos doon na sila. No? Pero ngayon, iba na, no? Uh, talaga naman yung away pamilya, talagang pinagkakakitaan na, no? Kaya siyempre, babiral ka, no? Sisikat ka. <laughs> Di ba? Dati nga tinatago-tago eh, ngayon hindi, no? Talagang uh, doon doon yung iba kikita eh, no? Sabi ko nga, yung problema, ayaw mo ng problema, pero yung iba gusto nilang may problema ka kasi pwede na pagkakitaan yung problema mo, no? Pero hindi hindi po maganda yon, no? Uh, isa kasi sa mga bagay na Hindi maganda yung meron kang kaaway. Mas maganda kasi mamuhay ka ng ano eh, ng, ng ano ka, yung payapa isip mo, no? Payapa yung puso mo. No? Kung sa, sa mundo nga eh, no? Gusto mong payapa, wala kang kaaway. Eh, how much more pag tayo naglilingkod sa Panginoon, no? Kasi uh, ayaw man natin sa hindi, magkikita at magkikita yung landas po natin. Magkukross at magkukross po yung mga landas po natin. Magkikita-kita po tayo eye to eye, no? Kasi nga bakit? Kasi nasa isang ministry lang tayo, nasa isang paglilingkod tayo, nasa isang gawain tayo ng Diyos. So, uh, kaya gustuhin mo man o sa hindi, magkikita at magkikita, no? Ang tendency kasi nyo, pag hindi kayo mag-ayos, baka sabihin na isa, hindi na lang ako a-attend, no? Kasi na, nabubwisit ako eh, no? Ayaw ko makita yung sister na yan, ayaw ko makita yung brother na yan, kaya hindi na a-attend, no? Which is hindi talaga maganda, no? Uh, hin- ang nagtagumpay doon si Satanas, no? Hindi, uh, hindi, hindi ano yan, hindi solusyon, no? Na hindi tayo a-attend sa gawain, hindi na tayo maglilingkod, hindi na tayo a-attend sa ministry kasi nga dahil doon, hindi na tayo magsisimba kasi nga may kaaway tayo sa simbahan o may kaaway tayo sa, sa ministry, which is hindi maganda. Kasi bakit? Uh, tayo ang talo doon, di ba? Pag hindi ka na uma- ma-attend, ikaw yung talo. Bakit? Ang nanalo si Satanas, no? Hindi, hindi, hindi tayo yung nanalo, hindi ang Diyos yung nanalo sa atin, kundi oh, hinayaan natin na daigin tayo, no, ng ating emosyon. Yan. Yan naman kasi nag-uumpisa yan, no? Kaya nga sabi, intelligence uh, low, pag ang emotion high, no? When your emotion high, intelligence low, no? Ganun yun eh. Kaya sabi dito talaga is, kung nagkasala yung kapatid mo, kausapin mo, di ba? Yun kasi naman talaga yung maganda dun eh. Pag may nagkasala sa'yo, kausapin mo. Hindi mo na kailangan kasi ano yun, ipaalam pa sa iba, di ba? Uh, ako, mga kapatid, ano eh, kasi sa akin kasi pag mga personal na problema, hindi ko pinapakialaman yan eh. Tsaka wala talaga akong time, <laughs> no? Bakit? Kasi may sarili na akong problema, tapos yung problema pa nila, poproblemahin ko pa. Nakaka-stress <laughs> kaya, di ba? Tsaka, problema nila yan eh. Dapat sila mag-solve ng problema nila, di ba? Hmm. Eh kaso minsan, ewan ko ba, may mga tao minsan pag may problema, may, may kaaway. Minsan kasi, pag sinare mo sa iba, ang gusto mo kasi maghanap ng kakampi. Which is hindi maganda yun. Kasi nagkakaroon ng kampi-kampihan. Yan. Nagkakaroon ng ano na, nagkakaya dyan minsan nagkakaroon ng division sa paglilingkod, sa gawain, no? Sa isang organisasyon, yung mga Kristiyano nagkaka-division. Kasi bakit? Eh kasi yung problema na dapat kayo lang ang magsosolve dalawa ng kapatid mo, ng sister o brother mo, eh shinare mo pa sa iba. So what is the purpose? Bakit mo i-share yung alitan nyo? No? Yung hidwaan nyo? Bakit mo, what is the, what, what is the purpose? Ang purpose talaga niyan is maghanap ka ng kakampi. Yan. Which is hindi maganda. That's bad, no? Uh, may uh, magandang gabi, Sister Malu. Yan. Saka si uh, Kuya Edmond. Yan. Which is totoo, mga kapatid.
Kasi pag kunyari may problema ako sa iyo, hindi tayo nagkaunawaan, pag isinare ko sa iba, nasasabihin ko ito, may problema ako dito, sa taong ito, ang motive mo talaga is gusto mo lang na may magkaroon ka ng kakampi. <laughs> Di ba? O maghanap ka ng mga taong may masama ring sasabihin dun sa, sa kaaway mo. Di ba? Eh, siyempre, pag, uh, kaya mag, minsan yan, magkano na kayo? Same, uh, same feather flocks together. <laughs> Amen? Lahat na lang ng kalaban ng kaaway mo, hinakot mo, no? Ito kayo may grupo to. Eh, siyempre, sa kanya rin, may, eh, buti sana kung lahat tayo mababait, siyempre, kung, uh, kung may, kung, sabi nga, kung nagpapasensya ka, kailangan mo magpasensya kasi may mga tao rin nagpapasensya sa'yo, di ba? Lahat kasi tayo may mga weaknesses, meron din tayong mga pagkukulang. Eh kung yung pagkukulang ng kapwa mo yung nakikita mo, tapos maghahanap ka ng mga group, kagrupo mo rin na against sa mga sa taong yon, hindi maganda, di ba? Eh siyempre, yung, yung ano rin, may mga bagay din na nakita rin sa atin, hindi maganda, eh di magkakagrupo rin yun. Kaya nagkakaroon ng division. Kaya nga sabi doon ng Bible, kung may hinanakit ka o may tao, may kapatid na nagbigay uh, ng sama ng loob sa iyo, kausapin mo ng sarilinan. Yun talaga yung ano, yun talaga yung pinaka ano doon mga kapatid. Oh, tell your friends and I will tell you who you are. Talaga naman, <laughs> English speaking talaga si Sister Malu. Ah. <laughs> No? So, makikita niyo, mga, andyan po, totoo yan. Kasi yun ang sabi talaga ng Bible eh. Kung may, may ano ka, personal ka na nagawa ka ng masama ng kapatid mo, kausapin mo. Diba? Hindi mo naman kailangan iparating pa sa, sa kay brother mo, kay sister mo, kahit sa close friend mo ah. Diba? Kasi personal na yun eh. Ba't mo pa i-share sa, sa ano mo, sa, sa best friend mo, yung problema mo? Kasi, ang tendency kasi minsan, okay lang kung yung best friend mo, malawak yung ano ah, yung isip ah. Eh, kaya, eh, paano kung makitid din yung utak, tapos may galit din sa taong yun. Eh di lumala pa, imbis na maano, um, mapatay yung apoy, dinagdagan pa. O, na mas lalong nag, na, nagliliyab, di ba? Eh kung konsentido, konsentidor din, no? Konsentidora na. <laughs> Eh di mas lalong lumala yung problema nyo, di ba? Kaya hindi maganda yun eh. Kaya kapag may problema, so resolve yung dalawa. No? I-solve yung dalawa. Kasi sabi ng Bible mga kapatid, dun sa Ephesians chapter four verse twenty-six to twenty-seven, dahil nag-English si Sister Malu, mag-i-English din ako. Siyempre naman. Sabi doon, don't let the sun go down while you are still angry. For anger gives foothold to the devil. Ah. Kaya sabi ng Ephesians chapter four, twenty-six, twenty-seven, huwag mo hayaan lubugan ng araw yung galit mo. Sapagkat yung galit na yan, kapag eh, hindi mo yan inilabas o hindi mo yan pinakawalan sa katawan mo, gagamitin niya ng demonyo.
No? Di ba? Didemonyuhin na yung utak mo. <laughs> Di ba? Siyempre, pag dinemonyo na yung utak mo, wala na. Ayaw mo nang makinig ng mga reason, ayaw mo nang ano yung mga ano justification, ayaw mo nang tumanggap ng mga mga explanation, di ba? Ayaw mo na kasi bakit? Wala, dinemonyo na eh, yung utak mo eh. Kasi bakit? Hinayaan natin lubugan ng araw. Di ba? Hinayaan natin eh. So anong mangyayari? Wala na. No? Ayaw mo na makinig kasi pag pinasukan ka na ng demonyo, baga ano na yun, yung, yung, yung pride, di ba? Sabihin ng demonyo, eh, oh, ano-ano sila? Di ba? Mabubuhay ka naman kahit wala sila. Uh, di ba? Sino bang mawawalan? No? Di ba? Minsan ganun eh. Iano tayo ng demonyo kasi hinayaan natin na, na daigin tayo ng galit. O, dahil dinaig tayo ng galit, pinasukan na tayo ng demonyo, so, nandun na yung pride, no? Patitigasin ng demonyo yung, yung utak natin na hindi na tayo makaintindi. At patitigasin din yung puso natin na hindi na tayo marunong umunawa. Di ba? Hindi na tayo nakikinig ng mga explanation. Di ba? O, kasi kaya ganun mga kapatid. Kaya nga sabi, pag may, may problema ka personal, ako, ako mga kapatid, eh, kung kunya, may, may problema yung isang tao, okay lang sa akin, wag mong i-share. Di ba? Kahit magkagrupo tayo, o, di ba? Kahit kagrupo mo ko, kasi kapwa ko preacher, o may ano, kung ano man yung problema niya, o kaya sa choir, o sa instrumentalist. Eh kahit na mag, magkagrupo tayo sa choir, kahit magkagrupo tayo sa instrumentalist, kahit magkagrupo tayo sa pre, sa as a preacher, hindi ko kailangan malaman kung sino kaaway mo. I don't need, di ba? Hindi ko kailangan malaman kasi bakit personal nyo yan eh. Personal. Di ba? Eh pag pag nalaman ko pa yan, baka mag, magka-problema pa ako. Sabi ko nga sa inyo, ang dami ko ng problema, dadagdag pa. Padag, <laughs> padadagdag, padadagdagan pa sa mga <laughs> problema nila, di ba? Alam niyo, yung problema, nakaka-stress yan. Hmm, nakaka-stress yan. <laughs> Hallelujah. Kaya kailangan medyo marunong tayo mag ano, yung massage-massage ng ano natin. Ah, ayan. Massage-massage lang. Yan, ganyan massage-massage. <laughs> Para hindi ma-stress, di ba? So mga kapatid, yun ang ano dun eh. Kasi minsan, kapag pinasukan kasi ng ibang tao, nag-iiba eh. Tingnan mo, minsan nga, nagkabati na kayo. Nagkabati na kayo ha. Back to normal na kayo, back to normal. Eh dahil nalaman ng ibang tao, may naitulong ba? Wala. Lalo yung mga marites lang naman ano nila, mga susulero, susulera, wala na. Di ba? Nagkabati na kayo, nag, nag-ayos na kayo, pero sila na wala namang pake. Di ba? Wala namang pakialam sa problema nyo, galit pa. Hmm? Di ba? Di ba? Magalit pa. Parang puputok yan, ano, tawag doon, butse. <laughs> <laughs> Eh, kayong dalawa nag-okay na, ayos na kayong dalawa. Nga kayo, kayo nga dalawa, nag-okay na kayo. Pero yung mga nasa paligid mo, hindi pa kama, hindi pa makamove on, no? Parang sila yung ano eh, sila yung may problema. Amen? Uh, ano muna tayo ng ano, uh, baka sabihin nila nagkaroon tayo ng uh, advertisement. Mga kapatid, di ba? Hindi po maganda yun. Lalo kapag naglilingkod tayo sa Diyos, no? Kasi maapektuhan eh. Di ba? Maapektuhan yung paglilingkod natin kasi ayaw nyo man sa hindi, magkikita at magkikita po tayo. At isa po yun sa pinakapangit, no? Na pwede mangyari sa buhay natin na meron tayong kalaban, no? Well, maganda mga kapatid na no, wala tayong kaaway. Maganda friends tayong lahat, di ba? Magkakaibigan tayo, magkakapatid tayo sa Panginoon. Pero sabi doon, kung talagang hindi na makinig, no? Kasi nga, pinalubugan ng araw eh. Ninayaan na, nagkaroon na ng uh, foothold, no? Yung demonyo sa buhay. Diba? Kasi nga, hindi agad inayos. So, ano nangyari mga kapatid? So, kailangan mo ngayong no choice, kailangan mong magdala na ng mga saksi. No? Kailangan mo na magdala ng mga taong uh, uh, ano to, magiging saksi. Kung ano man yung mapag-usapan nyo. Di ba? Uh, minsan, ang simple-simple lang naman sana, kaso, ayun nga, lumaki. So, siyempre, okay lang, okay lang naman yun kasi magdadala ka ng isa o dalawa, saksi. Pero siyempre, sa panahon ngayon, medyo mahirap din maghanap ng magsasaksi, no? Magwi-witness. Kasi minsan, <laughs> yung nagwi-witness sa'yo, buti sana kung marunong din magtikom ng bibig. Di ba? Eh, yung problema minsan, kakakwent, kakakwentuhan nyo lang na wag, wag, la, wag lalabas ha, atin-atin lang to ha, no? Yung pala habang nag, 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 uh, uusap kayo, nag, may tinitext na, di ba? <laughs> Di ba? Marami na palang nakakaalam. Oh. Kaya kung titingnan mo dito sa, sa, sa Bible, magdala ka ng isa o dalawang witness. Pero siyempre sa panahon ngayon, medyo mahirap na eh. Yung may dala kang witness eh. Kasi, ewan ko ba, no? Kasi minsan, may mga tao kasing napakahirap ano, yung magtago ng ano, ng sekreto. Parang hindi sila makatulog pag, uh, ay, ano nga to, para silang lalagnatin, no? Parang ang sama ng pakiramdam nila kapag uh, hindi sila nakapagkwento ng uh, ng ano, ng ng dumi ng iba, no? So hindi po maganda yung mga kapatid, bad po yun, bad yun, no? Pero sabi doon, so no choice, kailangan mo talaga magdala, no? Para at least may witness, no?
May witness sa inyong pag-uusapan, no? At least, uh, mas maganda niyan talaga yung mga matatanda ng iglesia, yung mga respetado, no? Yung mga respetadong naglilingkod sa Diyos, yung masasabi mong uh, walang pinapanigan, no? Yung, yung talaga ano lang, uh, uh, malawak yung pangunawa, no? At talagang masasabi mo pag nag-usap kayo, meron namang magandang i-advise, no? Na talagang uh, masabi nyong uh, mapapag-ayos kayo. Pero sabi doon, pag hindi pa rin, talagang kailangan mo nang i-ano, eh, ipaabot sa iglesia. Ibig sabihin, sa kabuuan na, no? So makikita nyo yung magiging problema kapag yung isang problema, yung konting alitan, hindi, hindi naiayos. Hindi lang, alam mo sa, sa, sa ministry, sa isang grupo ng mga mananampalataya, kapag nag-aaway yung mag-sister o kaya mag-brother, hindi lang kayo sa bandang huli, pag hindi nyo naayos yan, hindi lang kayo yung mamumblema eh. Kundi minsan yung buong kongregasyon na apektado. Di ba? Apektado na. Maapektuhan yan. Hmm. So, dito mga kapatid, ito kasi yung ano eh, yung, yung church discipline. Kaya nga sabi, pag hindi na talaga nakinig sa isa o dalawang witness, dinala nyo na sa iglesia, wala pa rin. Sabi, ituring mo na lang na tax collector o tax collector o isang hintil, no? Hindi mananampalataya. Kasi yung tawag nga dyan ng iba dyan, yung parang ano ka, ina, uh, tinitiwalag, no? Tinitiwalag ka. Pero sa atin, sa ministry natin ni Yahweh El Shaddai, hindi, wala, wala sa atin yun, no? Kasi sa atin, sa gawain ni Yahweh El Shaddai, ano to? Open. Open to. Open ang pinto na pumasok ka, open din ang pinto na lumabas ka, di ba? Walang pinagsasara ng pinto, no? Yun ang kagandahan, no, sa gawain ni Yahweh El Shaddai, kasi walang pinagsasara ng pinto eh, no? Pumasok ka, nabukas ang pinto, lumabas ka, nabukas ang pinto. Pero sa pag, paglabas mo ng pinto, no, pwede ka pa rin pumasok naman eh. Huwag mo lang i-ano, huwag mo lang ibabalibag yung pinto. <laughs> No? Pag lumabas ka, huwag mo lang ibabalibag yung pinto, no? Kasi pag binalibag mo ang pinto at nasira yung pinto, hindi ka na, baka mahirapan ka pumasok. Kasi bakit? Kaya kasi kailangan mo pang ayusin yung <laughs> pinto na sinira mo, di ba? So ganun lang. Oh, malaya ka pumasok, malaya kang lumabas. Basta ang mahalaga, huwag mo lang nasisirain yung pinto, no? Huwag mo lang siyang yung parang bang! Gaganunin mo, no? Kasi pag sinira mo yung pinto, mahirapan kang bumalik. Kasi bago ka bumalik, kailangan mong ayusin muna yung pinto. <laughs> <laughs> Hallelujah. Mga kapatid, no? Yan yung ano, yung mahirap minsan, no? Kasi nga, um, ayun nga eh, kasi pag pinasukan na kasi ng, ano, ng, ng demonyo, yun ang sabi kasi ng Ephesians eh. Kaya nga kahit ang ating Panginoong Hesus, <coughs> pag may galit tayo, wag nating hayaang lubugan ng araw, no? Kasi pag nilubagan na ng araw yun, ano na eh, uh, doon na kasi nag, ano eh, pumapasok, no? Kasi kung minsan, di ba, yung kunting tampo, yung kunting hinanakit, mauuwi yan sa galit, no? Kapag ang galit, hindi pa rin nawala sa puso, magiging ano na yan, para ka nang mag, ano, uh, may turn pa isa eh, yung galit, parang mag-ano ka, magkikimkim ka na, no? Ikikimkim mo na yung galit, itatanim mo na sa puso mo, no? Tapos yung galit na yun na itinanim mo sa puso mo, mag-uugat yun, tutubo yun, mamumunga yun. Pag nag-ugat na yun, mahirap nang tanggalin yun, no? Kaya minsan yung galit namumunga eh. Di ba? Ano ang anong bunga ng galit? Stress, high blood. <laughs> Yan. Good mo good morning, Brother Jun. Uh, good morning. Salamat sa Diyos, no? Hmm? High blood, stress. Oh. Ano pa? Pag masyado kang galit, mabilis kang gutumin. <laughs> Mahal ang bigas ngayon. <laughs> Hallelujah. Mahal ang mga bilihin ngayon. Parang puro ka galit ng galit, mabilis kang magutom yan. No? Mamahal pa naman ang mga bilihin ngayon, di ba? Uh, so mga kapatid, ito lang ang gusto ipaabot ng Diyos, no? Pero sabi ko nga, ano, sa mga kapatiran natin, no, sa darating po na linggo, ako po ay magiging speaker po sa Saint Wilfred. So ito po, uh, maybe first time po maririnig, no, ng ating mga kapatid yung, yung gagawin ko po sa linggo, no? Yung gagawin po ng, namin ni Lord sa linggo, no? Kung paano namin iano tong topic pong ito, no? Uh, kaya invite po natin, no, kayo pong lahat, mga kapatid. Kung hindi man po kayo makaka-attend sa Saint Wilfred, pwede po kayong mag, uh, tumingin sa F B Live po natin. No? Live naman po tayo sa Facebook sa uh, Toronto, ano, El Shaddai, uh, El, uh, Toronto Chapter, no? No, El Shaddai Toronto Chapter. So makikita niyo po diyan, pwede po kayong manood ng live, no, sa ng gawain. Uh, kaya pero mas maganda pa rin pala talaga mga kapatid pag nandun po kayo, kasi minsan pag sa live kasi medyo minsan hindi clear, no? Hindi clear yung yung boses, no? Hindi siya clear, no? Pero mas maganda pag uh, ano po, no? So maganda po, maganda po, no? Ako nga medyo excited na nga ako kung pwede lang na uh, bukas linggo na, eh, no? <laughs> Kung pwede lang po sana bukas, linggo na eh, talaga, no. Basta maganda po ito mga kapatid, no. Uh, talagang uh, matagal ko rin itong ipinag-pray, no. Uh, sabi ko, pag itong gospel, no, talagang uh, uh, ano nga to? Uh, matam, ano, yung, yung ano nga, ma, matimingan, no? Talagang ito yung gospel, sabi ko, ah, kalooban talaga ng Panginoon, no? So mga kapatid, yun lamang po. At uh, patuloy po tayong pagpalain ng Diyos, no? Uh, huwag po tayong magtanim ng galit, no, sa ating pong puso. Huwag po tayong magre-record ng galit, no? Kasi nakakasama po yan, no, sa ating pong kalusugan, nakakasira ng mabuting relasyon sa isa't isa. At uh, hindi po maganda, no, na tayo-tayo, sabi nga ni San Pablo, kung tayo-tayo ay magkakagatan, mauubos tayo, no? Hindi po maganda yon. Huwag po nating hayaan na yung demonyo ang mangibabaw. Huwag po nating hayaan na yung uh, demonyo, si Satanas mga kapatid, yung manaig, no, sa relasyon natin sa isa't isa. Kundi dapat yung Panginoon, yung pag-ibig ng Diyos ang maghari sa bawat isa sa atin. Mag, uh, maghari yung pag-unawa sa bawat isa't isa. No, maging open tayo sa isa't isa. Diba? Kung may pagkukulang yung isang kapatid natin, punuan natin. Huwag tayong magsilipan ng makahinaan ng bawat isa. Hindi po maganda yon, no? Kasi mahirap na naglilingkod tayo, naghahanap tayo ng, ng kahinaan ng ibang tao. Kaya ito mga kapatid, no, pag may mga problema tayo, no, sa kapwa natin, kung maaari, isolve nyo ang dalawa. No? Isolve nyo ang dalawa. Huwag nyo na pong hayaan, huwag po nating hayaan na mayroon pang makaalam na ibang tao. Kasi yung ibang taong yan, hindi po sila makakatulong. Bagkus minsan, mas lalo pang, uh, ano to, lumalala, no, yung mga sitwasyon, no, sa buhay po natin mga kapatid. Kaya dito, makikita natin na sa buhay natin mga kapatid, napakahalaga ng salita ng Diyos ang patuloy na maghari, no? Na hindi tayo uh, magha- ay, na hindi masira yung relasyon ng bawat isa sa atin. Kaya nga mga kapatid, yun po yung gusto ipabot po ng Diyos sa atin. At nawa ang Diyos ang patuloy magpala sa ating po mga puso na tayo ay turuan ng Diyos kung paano magpatawad, umunawa sa bawat isa. Kailangan nating umunawa kasi nga may mga tao ring umuunawa sa atin. Kailangan nating magpasensya kasi may mga tao rin nagpapasensya sa atin. Kailangan nating magpatawad kasi kahit tayo mismo nagkakasala rin, tayo mismo ay nagkakamali rin. At wag po nating i-re-record yung pagkukulang ng kapwa po natin. Normal po kasi bilang tao na nagkakaroon tayo ng hidwaan, nagkakaroon tayo ng mga misunderstanding minsan. Pero sabi naman ng Bible, wag lang natin itong hahayaang lubugan ng araw. Huwag nating hahayaan na tumagal ito sa puso po natin. Kasi bakit? Kasi ito ang magiging uh, Paraan ng demonyo na makapasok at makasira. Kaya nga sabi niya, siya ay magnanakaw. Para magnakaw, pumatay at magwasak. Yun ang gagawin ng demonyo eh. Kasi binig tayo mismo yung nagbigay ng, nagbukas ng pintuan na siya ay makapasok sa, sa puso ng bawat isa po sa atin. So huwag natin pong bibigyan ng pagkakataon si Satanas na makapasok po sa buhay po natin. So yun lamang mga kapatid, at muli, huwag niyo pong kakalimutan din yung ating pong channel sa YouTube, Brother Ronald Solijon. Huwag po kayong mahiyang suportahan mga kapatid. Huwag kayong mahiya. <laughs> Amen. So patuloy po natin i-share yung kabutihan ng Diyos sa bawat isa po sa atin. God bless po mga kapatid.